Yun, yun.
Talo naman yung isahan, ang liit.
Yun.
Ayun, Han, bili.
Pampakain nga, ma.
Takpa mo, Han. Ilan yan nandyan, anak?
Tatlo.
Tatlo. Kanina sabi mo limahan, nalaglag yung dalawa?
Mm.
<laughs> Ayaw niya naman umakyat. La, lumalapit yung isa. Buksan mo na kasi totally, anak.
Sige ka, lalabas iba.
Tatlo lang naman yan, anak.
Apat, ano?
Kala ko tatlo lang. Ah, apat nga.
Ito, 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 ito.
Opo.
Dito ka.
Yun.
Ay, Diyos ko, Lord. Ay, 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 wag lalapit sa akin, ha? Wag lalapit sa akin.
Heh.
Wag sa akin.
Yan, pwede kayo dito.
Ay, anak. Excuse me, anak.
Yun, kaibigan ko, makakakain na.
Han, lapit ka dito. Han, lapit ka dito.
Yun, kaibigan ko, hindi natakot na.
Lapit ka dito, ma.
Kaibigan ko, hindi natakot.
Hindi kita eh.
Heh. Tumae.
Paano malalaman, anak, tumatay?
Nakaganto sila.
Totoo ba yun, Han?
Mm.
Uy, freestyle siya, oh. Talagang hobby nila yan.
Yan, yan, yan.
Ano yan?
Ha, takot.
Hindi siya mahuli ng camera.
Takot.
Yan, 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 yan! Yan na, nakaano na, Han. Naku, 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 naku. Oh my God! Oh my God!
Huli!
Na ano, Han, Han? Na...
Hindi nahawakan eh, kaya nakawala eh.
Lishi. Nahawakan eh, pero nahulog.
Ba't siya lagi nahulog? Diyan banda babahan, huwag mo na iangat. Kasi hindi siya maitutok sa camera. Yan, dyan.
Yan. Ako na. Hindi ka pre.
Lalaki naman ang gagamba mo, anak.
Normal size lang yan.
Maliit pa nga yun. Yung gagambang bukid talagang malalaki yan. Yung galamay nun malalaki talaga, mahaba.
Baka naman may tetano na yun, Han.
Nangangagat na.
Poison pala.
Hindi naman po siya ng ganitong
Naman nahuhulog.
ano ba yan?
Huwag na huwag mong palalapitin yan sa akin. To God, ha? Naku, Han, sinasabi ko sa'yo. Dito nga, kasi mas kita siya. Yan na, yan na.
Tae. Ay, hindi pala.
Ba't puro tayo sinasabi mo?
Yun.
Ah.
Aakyat yan. Ay, hindi pala.
Nakikita yung paa ni tatay eh. Yan na, yan na.
Hinahabol lang yan.
Papokus naman siya, kaya lang.
Ano ginagawa niya?
Masyado mali.
Pinapalagpas?
Inaabangan niya anak eh. Alanganin siya.
Inaabangan niya ng time.
Na.
Yun! Huli na!
Hala ka.
Huli na! Patay na! Huli!
Nasaputan niya, Han?
Ay!
Nakawala, no?
Nakawala. Talagang magaling.
Puro nasaputan niya na.
Oo nga, nakawala eh. Pag hindi nakagat, nakawala talaga.
Baba mo, mahal. Takpan mo ganun.
Tingnan mo, ganyan yung mga sapot nila, ma. Pagkain. Uy!
Lagi naman nahulog yung isa.
Di naman nagfe-freestyle siya. Uy, lagot. Ay. Go.
Yan na, yan na, yan na.
Yun, yun.
Talo naman yung isa, Han. Ang liit.
Yun!
Ayan, Han, bili.
Pampakain nga, ma.
Takpan mo, Han.
Kinagat na niya!
Pag nakagat,
Kita mo, anak? Ayan, ganyan, anak, ganyan.
Kinagat na niya!
Hala, ang galing, anak.
Rinap na niya.
Kitang-kita.
O sabi ko sa'yo, may nakita na akong ganyan. Dati pa, rami na.
Hala.
yan na.
Oh, huli na siya.
Takpan mo, anak.
Pagkain niya na yan.
Hala.
Tapos kagatin na niya yan.
Diyan lang yung hand mo, anak.
Sinisip-sip na niya.
Sisip-sipin yan.
Hala. Sinipsip na niya?
Yan na, sip-sip na.
Hala ka, anak.
Sip-sip na niya. Kinakagat na niya. Huh.
Busog na siya.
GG's, patay!
May pagkain na naman siya, no?
Pang 6 na niya to, tay.
Dito na tayo natin siya ilagay kasi meron na dito.
Oo, tapang na niya!
Kaso lang di pa siya pwede dito, masyadong malaki yung isa pala.
Iganan mo, anak. Iganan mo, anak.
Tay, ito pinapapakainin natin, matapang siya eh. Basta mas malaki, hindi siya matapang, tay.
Pero nung una, lumaban siya, di ba?
Nakikitakbo.
Kaso lang malaki.
Oo. Natakot siya kasi malaki. Yun! Takot agad yun. Hindi yun makikilaban yung isang malaki.
Ilan na lahat gagamba mo, anak?
Wala, patay na siya.
Dami.
Hindi, yung mga buhay, ilan na?
-1. Mga...
Tingnan mo, sinipsip agad. Gutom siya, nak. Kasi maliit na tiyan na eh.
Pagbigyan natin...
Matagal natin siyang bago napakain eh. 3 araw ata.
Diyos ko naman, papatayin niyo naman.
Mga limang...
3 araw walang pagkain?
Dapat ipaggutumin natin para...
Nako, naiwan yung isang galamay oh.
Nang? Oh?
Ito, oh, yan.
Ng malaki?
Ito.
Oh?
Yung maliit.
Asan, mahal?
Ito yung nahawakan niya nung una tapos naputol.
Ay, oo nga.
O, rinarap niya ulit. O, patay na. Ay, tingnan niyo. Hello, pre.
Hirap na.
Sinisip-sip na niya.
Okay.
GG's, pare. Patay na yung ano.
Pasok na.
GG's, guys. Patay na siya.
Eh, ang dami nang kakain dyan sa loob.
Di sa kanya lang yan.
Ah, ganun?
Mm.